Ito yung tanim ko sa ano, nakalagay sa bottle, no. Yan. So, ang ganda po ng kanyang mga dahon. Kamatis po mga farmers. Ayan. Ayan, good morning mga farmers. Uh, tagal na walang video pa, no. So ngayon, ano, um, shoutout po sa lahat po ng mga viewers po natin, mga O F W at mga farmers sa Pilipinas po. So pag-usapan po natin yung mga dahon po ng ano, no, bakit mahalaga po yung dahon po ng mga tanim po natin na gulay, o di kaya ay mga tanim din na palay. So bakit napaka-importante po, ano? Ngayon ipapakita ko po sa inyo kung itong mga tanim ko po dito, bakit po uh, ganoon na lang kahalaga po yung mga dahon po mga farmers. So, so ayan, uh, ikutin po natin. Pero bago natin pag-usapan mga farmers, shout out kay ano, kay Juliet. Yan. Siya po yung nakilala kong <laughs> nag-vlog po dito sa ano, kasama ko po simbahan. So sabi niya mag-upload din daw po ako sa uh, page, uh, Facebook page ko tsaka yung ano, uh, YouTube ko. Uh, sa YouTube lang po kasi tayo madalas mga farmers. So follow po, follow niyo po ako sa ano, sa aking Facebook page po, ano. Uh, mag-upload na rin po tayo doon tungkol po dito sa buhay po natin dito sa Hong Kong, no. So ito mga farmers, ito yung tanim kong mga kamatis. Ayan, makita niyo po, namumulaklak na po siya. Ayan. Eh napansin niyo, no, mga farmers, ang ito nung una po, ano, hindi po ganito yung kanyang dahon. So ito may problema po ito. So bakit po ba nakapahalaga na, no, na uh, ma-maintain po natin yung kagandahan po ng dahon po niya. So ang nagsusupport kasi ito, bago po siya mabunga po, ano, ah, ito pong dahon, kapag ang mga tanim po natin na gulay, vegetable, or sabi kahit sa palay, ano, pag nakita natin po na maganda po ang kanyang mga dahon, ay doon po natin makita na maganda yung paglaki po ng ano, ng tinatanim po natin. So example ito, kamatis. Ito na-pruning na natin pero kulang po yata. Ayan o. Tinanggal ko na yung ibang mga dahon niya para lumago po siya at lumaki. Ngayon, nasa ano, flowering stage na po siya. Ayan. So lumalabas na. Hopefully ma-maintain ko po itong ano niya, dahon niya. Pero ayan o. So dito, uh, pagtatanim ko paso lang po mga farmers. So ayan. Uh, hindi po natin na-pruning pa. Pwede pang tanggalin ito nasa ibaba. So halo-halo po dito. Ayan, may rinding po dito, ano, uh, potato. Potato po ito mga farmers. Katabi niya po kamatis. Yan, yung mga tanim ko.
So, ang dami kong tanim dito. So, punta natin yung iba. Ito, lettuce. Isang box ng lettuce. So, ang ganda po ng mga kanya. Pwede na tong ano, pwede na tong kainin. Salad. Yan. So, napaka-importante po ano, kasi makita nyo po, malinis. Yan. At lumalago po siya. Ito naman po yung pinapa-harvest ko. Pero medyo matanda na yung kanyang dahon. Pero pwede pa rin to. Lettuce. So, saktong harvest lang to. Kung kunin nila. Tingnan mga farmers, ito. Oh. Pag ganito, hindi ba? Hindi maganda siyang tignan. Lettuce din po mga farmers to. At sa taas, mga butchoy, choy sam. Yan, ang dami. So, naka-box-box lang dito yung pagtatanim ko. So, ito naman po yung ano, yung halo, ano. May talong sa gitna. Kasi matagal lumaki itong talong. Na-challenge po ako magpatubo na ito mga farmers kasi dito sa abroad, malamig nung nagtanim ako ito. Ayan, malalaki na, no? Okay na po yan. Tingnan nyo po mga farmers kapag may uod, ano. Ayan, ganyan, no? Diba, ang pangit siya tignan. So, maganda tong ano, dahon po ng talong. Ganun din po yung sa kabila. Itong mga to, ayan. May talong din po dito, mga farmers. Pero ito kasi madaling harvest. Actually, pwede nang harvestin to. Sa tagal ng hindi na harvest, nagka sira-sira ng mga dahon dahil may uod siya. May ano to, mga farmers, uh, may leaf miner, no? Na dumadapo dito. Uod din, you know. So, yan yung kahalagahan po ng mga dahon. Ganda. So, dito, mga kamatis din, oh. Kasabay po nung sa kabila. So, namumulaklak na rin. Hopefully, ma-maintain po natin yan para magkabunga ng maganda. Ito isa pa. Marami akong tinanim na ganito. Uh, ito po ay patola. So, kita nyo naman po, no? Wala pang leaf miner, no? Ito po yung dahon po niya. So, ang dahon po kasi siya po magsusuporta kapag lumalaki po yung tanim po natin. And later on, pag maganda yung dahon, siya rin po mag-create ng pagkain po niya para magkabunga ng marami. And then, kailangan lang natin na bigyan ng fertilizer para lumago siya ng lumago. So, dito may tinatanim ako. Ayan, mga kamatis. Ito po ay bok choy. So, makita nyo mga farmers, maliit pa lang. Medyo sira na itong lumang ano, bok choy. So, meron akong tinatanim dito na maganda. Ito, ah, uh, sixteen na ano, na, na seedling ilalagay natin dito. So, ang pagtatanim ko dito, isa-isa. Yan.
So ito mga farmers, dito ko po nilalagay. So hindi po gaya sa atin na pag nagtanim tayo, isang ganun lang, isang buhos. Dito po tinatanim ko isa-isa, then transfer ko na isa-isa din. So makita nyo po yung mga kanyang dahon, no? Ganda po ano, kasi bata pa ito. Ilang days pa lang siya, tinanim ko siya nung twenty-one. Oh, so ngayon ay twenty-seven, ilang days pa lang po siya. Yan, one week. Yan. Ito, ang ganda oh, mga farmers. Ito po ay ano, uh, bok choy. Bok choy. Tapos tong katabi niya, bok choy din. Yan. Makita niyo po mga farmers kung gaano kahalaga po yung mga dahon po niya, no? Uh, may tanim din po tayo dito sili. Ito. So ito isa, eggplant. Wala pa, ang tagal, no? Palabas pa lang. Puti-puti na po yan. Yan po yung ano. Ang hirap talaga, matagal magpatubo ng ano, ng eggplant dito kasi nga malamig, tapos mainit. Ayan. So ito, tinamaan ng leaf miner. Oh, dami, no? Butchoy. Ito mga farmers, gustong gusto ko pong inal to. Uh, binibili nung wala pa akong tanim dahil masarap siya. So ganyan po kahalaga mga farmers po, no, yung tanim po na ano, yung mga tanim po dito, yung dahon po niya kasi doon po siya nag-create po ng kanyang pagkain. May mga tanim din po ako dito, hindi ko napakita sa inyo yung mga rose, uh, mga ma-flowering like uh, itong sunflower. May mga flower din kasi gusto nung employer ko magtanim din po ng mga ano dito, mga bulaklak. So yung iba kasi mahirap kong patubuin kaya nahirapan ako. Pero sa vegetable, uh, full pack tayo dyan para meron po silang i-harvest lagi. So dito nakapag-harvest na kami ng bok choy, choy sam, mga lettuce, yung mga na-harvest natin. Kaya mabilis po kasi kapag ka, uh, vegetable leaves, ano, uh, ano ang tawag dito, yung mga green leafy, no, mabilis lang siya within one month, thirty days, pwede mo na siyang harvestin. So ito po uh, mga farmers, uh, upload, upload po natin dito sa ating YouTube tsaka yung sa may Facebook natin. So hanggang sa muli po, maraming salamat po. Bye bye.